Kay Yubi at sa lahat. Magandang gabi po, Attorney Claire and Radyoman Rod. Ay, si Radyoman Jenny po.
Actually, kasama natin eh. Yes, oo.
Oo. Ayan. Sabi naman dito ni Joshua Calasikas, lagi ako nakikinig sa inyo, Attorney Claire. Ano pong masasabi nyo po sa pulis na kinausap na Senator Tulfo tungkol kay Aura?
Ha? Teka lang, teka lang, Joshua. Hindi ako updated dyan ah.
Oo.
Okay, okay. Ulit, ulit ah. Ang ibig mo ba, paki, paki-check po ah yung...
Kay Aura. Si Aura kasi yung ano, yung artista, di ba?
Oo. Hindi, hindi ko alam kung ano to.
Kani
Ah, uh, tawag dito? May arburan bang nangyari? Hindi ko alam ah.
Aha.
Hindi ko po alam.
Oo.
Paki, paki-check nga po yung news dito.
Oo, oo, sige.
Joshua, Joshua, ano nangyari? Pinakiusap ba ni ano? Ni Senator Tulfo?
Oo, kwento mo nga sa amin. Oo.
Para mapakawalan si Aura? Ah, paki, paki nga po.
Mm.
Ayoko mag-comment.
Okey.
Baka magkamali ako.
Oo.
Okay.
So, mm.
Partner, may nakita ko dito ha. Ito lang ha.
Mm.
Basahin ko ha. Uh, nakarating na sa programa ni Senator Raffy Tulfo ang kaso ng pag-aresto kay Aura Brigela. Tama ba ang pronunciation ko?
Mm. Oo.
Kinausap si ni Senator Tulfo ang chief ng P N P ha, sa Makati kaugnay dito at ang sinabi nito ay ang grupo daw nila Aura ang nagsimula ng na, nagsimula ng pinaghuhubad nila ang nagrereklamo.
Hmm. Mm.
Tama ba? Agad naman itinama ni Senator Tulfo ang naging pahayag nito na naging agresibo daw si Aura dahil gay siya at gusto niyang makita ang katawan ng complainant. Okay? Hinimok naman ni Senator Tulfo ang kapulisan na tanungin at alamin din ang panig ni Aura kung magsasampa ito ng kaso. Alam mo, paano ko? Ano bang reaction ko dito? Unang-una, partner, um, meron bang pinapakitang influence si Senator Tulfo?
Mhm.
Kasi siya pa yung tumawag sa chief ng P N P ng Makati.
Makati.
Uh, na kung tutusin ay kaso ito, di ko alam kung dapat siya makialam.
Mhm.
'Di ba? Kasi syempre, kung gusto naman ni Aura na magreklamo, kasi nasa edad naman siya eh.
Pwede naman eh, mag-file. Oo, mag-file.
So, tingin ko, itong mga bagay na to, hindi na dapat siguro pinanghihimasukan ni Senator Raffy Tulfo sa dami ng problemang dapat niyang asikasuhin.
Mm. Mhm.
Para this one is too personal for each individual.
Aha, oo.
'Di ba? Uh, nasa abogado na rin siguro ni Aura kung paano ipagtatanggol si Aura or kung magdidemanda laban do sa mga kalaban na sa kabila.
Aura. Mm. Di umano, oo.
Or baka naman hindi naman din gusto ni Aura magdemanda, baka kasi gusto maayos na lang.
Mm.
May ganun partner eh.
Oo, depende, mm.
'Di ba? Pero para Para manghimasok ka, 'di ba, sa usaping uh, hindi naman sakop ng Senado or di sakop ng R T I A.
Mhm. Mhm. Mhm.
The way I see it, partner, ha, parang it's too personal para utusan mo yung pulis.
Ah, oo, oo.
'Di ba? I think ko it's up to Aura unless nakabusal yung bibig niya.
Mhm.
Iba yun.
Oo, pero malaya naman siya, eh, makapagsabi kung gusto may complaint siya, hindi ba?
'Di ba? Yes. Oo. So sabi ng pulis, di daw niya natanong kung gusto magreklamo.
Mm.
Eh tingin ko meron naman sariling isip at bibig si Aura kung nais siya magreklamo.
Mhm.
Kasi, police officer, I, I want to call my lawyer.
Mm.
Or, ang dami naman niyang kaibigan, marami siyang kakilala.
Mhm.
Do, pwedeng magpadala agad ng lawyer.
Oo.
Di ba?
Mhm, tama.
Saka, partner, pagka nandyan sa police at uh, di naman siguro nagkakaroon ng ano, custodial investigation, <clears throat> normally pag may custodial investigation, kung, kung suspect siya or what, meron diyang lawyer.
Mm. Mhm.
Di ba? Pwede naman siya magsalita eh.
Oo.
Tingin ko dapat, hindi ko alam kung sino humingi, tum- humingi ba talaga ng tulong?
Si Aura o tumawag lang.
Sila Aura? Kasi partner, ito yun eh. Pag hinimay-himay natin yan, kung ako si Aura, I, I can, I can get a lawyer.
Mhm. Mhm, mm.
Di ba? So, ano magiging papel ni Senator Raffy Tulfo para kausapin si Chief P N P na Makati?
Makati, mhm.
Di ba? In the first place nga, baka nga hindi si Chief nang huli dahil mga pulis lang nang huli. Na tumawag ng saklolo siguro yung bar dahil nagkakagulo.
Mhm. Oo, saka 'pag ganyan naman mga bar may mga pulis na diyan, eh, naka-ano, eh.
Oh. So, anong gustong ipahiwatig ni Senator Tulfo para tawagan yung Chief P N P at para pakinggan si si Aura?
Mm.
Eh, tingin ko hindi naman hindi naman binubusalan si Aura sa loob ng presinto.
Mhm.
'Di ba? Uh, ano ba to? Showing of power?
Uh-huh.
Showing of influence?
Mhm.
Natatawagan mo yung chief. Sorry po ah. Yun lang, yun lang yung dating sa akin.
Mhm. Mhm.
Kasi personal to eh. Personal matter ito. Unless pwedeng magsumbong si Aura kay Senator Raffy Tulfo kung binugbog siya sa loob ng police station.
Okey, mm, mm.
'Di ba? Kung hindi binigyan siya ng yung tamang proseso.
Mhm.
'Di ba? Kung halimbawang pinusasan siya, pero tahimik lang siya, pero pinush-push siya. Tapos sabi niya, eh kasi gay ka eh.
Mm.
Ibang usapan yon.
Oo, wala naman.
'Di ba?
Mm.
Para makialam ka.
Mhm.
So, tingin ko may mga pagkakataon na, mga, may mga bagay na dapat hindi na nakikialam si Senator Raffy Tulfo.
Mhm.
Kasi ano to eh, uh, nagpapakita ka ng power.
Ah, oo.
Pabor sa isang tao.
Or dahil pinag-usapan nakiki ma puwedeng gano'n, Attorney Claire, 'di ba?
Saw-saw. Hmm. Para viral. Di, eh, di, eh, even eh, tayo din naman, party, pinag-usapan natin, baka sabihin gusto rin natin mag-viral.
Mm, viral pag-usapan.
No, no, we're just talking.
Mm. Mm.
Kasi may nagtanong eh.
Oo, may nag may nag-ano po sa ano YouTube natin, eh, oo.
Diba? We're just talking. Oo. We're just discussing kung bakit. Nagtataka ako, bakit?
Mm.
Diba? Eh, kasuhan to eh.
Mm.
Baka nga magsa, baka nga mag, Kausapin. Kasi partner, minsan magkaaway yan, pero after ng ilang days, sorry na.
Oo. Mm. Baka 'pag medyo makalma-kalma na, nakapag-ayos-ayos na ng isip, oo.
Oo, may ganun partner. Baka nga kaya eh, di ba? Unless nagreklamo na binubugbog po ako ng P N P sa Makati. O, iba yun.
No comment no comment naman yung bata, eh, yung Aura, hindi nagsasalita, eh, oo.
Eh, di ba? Iba, iba yun. So, siguro medyo ano po, medyo hinay-hinay din po sa pakikialam.
Mm. Yes, ayan.
Okay.
Magandang araw. Nandito po tayo ngayon sa Batas with Attorney Claire. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang uh, kadugtong po doon sa tanong sa akin tungkol sa naging kaso po ni Awra Briguela na dinugtong po yung video o yung naganap na pakikipag-usap ni Senator Raffy Tulfo na di umano'y sinupalpal niya ang uh, Chief of Police na Makati Police Station na si Police Colonel Edward Cutiyog. Nung itinanong po sa akin ito sa Usapang Batas sa R M N D Z X L five five eight sa aming programa, nung unang itinanong po sa akin ito ay hindi ko pa po napanood yung video ng R T I A at hindi ko pa rin po napanood yung video na kinasangkutan po itong si Awra Briguela. Kaya minabuti ko pong panoorin yung mga video para po maibigay ko sa inyo yung tamang explanation ng naaayon sa batas kung tama ba o mali yung pakikipag-usap po ni uh, Senator Raffy Tulfo kay uh, Chief of Police Edward Cutiyog. Unahin po natin yung una kong nadinig sa video kung saan sinasabi na sila ay nanghihingi ng update because tinag sila ng mga netizens about the incident. So ngayon, tinawagan ng R T I A si Chief of Police, no, Edward Cutiyog, para alamin yung update nung pangyayari tungkol kay Awra Briguela.
Marami po yung uh, nagko-comment ngayon sa YouTube at nangihingi po sana ng update patungkol po sa kaso po na ito. Um, kumuha lang po sana tayo ng update sa nangyaring insidente sa artistang si uh, uh, Awra Briguela sa Poblacion Makati, nangyari po noong June twenty-nine, uh, bandang alas singko po ng madaling araw. At uh, nasa linya na po natin ngayon si Police Corporal Edward Cutiyog, ang uh, Chief of Police po ng Makati P N P.
Okay. Colonel Edward, sir, magandang hapon.
Yes po, sir. Magandang hapon din po, sir.
So, ang ibig sabihin nito, kung netizens lang ang nagtag sa kanila, lumalabas na hindi naman si Awra Briguela ang nag-request sa R T I A ng tulong para makakuha ng update sa Makati Police Station. Ang tanong natin, pwede bang humingi ang sinuman ng update tungkol sa criminal records or any information patungkol sa naging kaso ng isang tao na hindi naman siya involved? Halimbawa dito sa kasong ito, ang sinasabi ng R T I A, tinag sila ng mga netizens. So yung netizens na to, hindi naman ito si Awra Briguela. So ito bang mga netizens na to na parang nagre-request ng update, Kailangan ba silang bigyan ng update ng Makati Police Station? Lumalabas kasi dito, kung netizens lang ang humihingi, mukhang hindi si Awra Briguela ang nag-request at tumawag sa R T I A upang humingi ng update mula sa Makati Police Station. Lumalabas din naman na parang wala namang special power of attorney na pinirma nitong si Awra Briguela pabor sa R T I A para makialam sa kanyang kaso. At mukhang hindi naman lawyer ng R T I A ang humahawak sa naging kaso ni Awra Briguela. So, kung hindi naman si Awra Briguela ang tumawag sa kanila at humingi ng tulong, at hindi naman sila authorized representative ni Awra, ano ang karapatan ng R T I A na humingi ng update mula sa Makati Police Station? So ano ngayon yung purpose ng R T I A para humingi ng update kung hindi naman sila binibigyan ng authorization ni Awra Briguela? Sa kasong ito, ang real party in interest ay si Awra Briguela. So ano bang ibig sabihin ng real party in interest? Real party in interest is a party who stands to be benefited or injured by the judgment in the suit or the party entitled to the avails of the suit. Ang ibig sabihin, sila yung taong involved na maaaring mabigyan ng benepisyo o maaaring magkaroon ng danyos. So, sa madalit salita, ang R T I A ay hindi real party in interest para kumuha ng update ng kaso tungkol kay Awra Briguela. Muli, ang tanong natin, maaari bang kumuha ang sino man ng update patungkol sa criminal records or any information patungkol sa kaso ng isang tao? Lumalabas na kung hindi real party in interest ang R T I A at wala silang special power of attorney, hindi rin naman obligasyon na magbigay ng update ang Makati Police Station. Meron kasing Memorandum Circular twenty twenty dash zero three seven ang P N P patungkol dito. Ito yung tungkol sa Police Blotter and C I R A S Information Access. Ano ang sinasabi rito? Patungkol ito sa pagrespeto sa right to privacy ng isang tao, especially kung ito ay involved sa isang criminal case na kanilang iniimbestigahan. Ang Memorandum Circular na ito ay kaugnay na rin sa Data Privacy Act of twenty twelve. Kaya nakasaad dito na ang maaari lamang kumuha ng information at magkaroon ng access sa anumang data patungkol sa kaso ay ang real party in interest. Maliban lang kung may court order. So dito, sa ginawang pagtatanong ng R T I A tungkol sa update, wala naman silang court order.
Kung sila man ay matatawag na requesting party, hindi basta ito nadadala sa pagtawag lang. May mga guidelines bago bigyan ng access ang requesting party sa mga records ng kaso involving another person. Ano ba yung requesting party? Requesting party is a person or organization who is not a data subject, who applies for an access or copy of an information. So lumalabas dito, dahil humingi sila ng update, requesting party sila. Requesting party ang R T I A. Pero ano ang dapat gawin ng R T I A upang magkaroon sila ng access at malaman ng update sa kaso ni Awra Briguela? Maraming dapat na isumite bago ka makakuha ng access sa records ng isang tao. Ang isa sa mga requirements ay indicate in a request a brief description of the information being requested and the reason and purpose for requesting such information. Absence of required information may be a ground for the denial of the request. So, ilalagay mo kung ano yung purpose mo. So, dapat mong ilagay kung ano yung purpose mo sa paghingi ng update, no? Mula kay Chief of Police. Kailangan pa nga magsumite ng dalawang valid I Ds bago ka magkaroon ng access. Pero dito ba, may binigay ba silang written request? May binigay ba silang purpose? May binigay ba silang dalawang valid I Ds? Wala naman. So, anong ginamit nila para makakuha ng update kay Chief of Police? Tawag lang, di ba? Tawag lang ng R T I A. So, lumalabas tuloy dito na si Chief of Police, dahil sa pag-accommodate niya kay Senator Raffy Tulfo, bina-violate ni Chief of Police ang Memorandum Circular twenty twenty dash zero three seven. At dahil nag-request itong si Senator Raffy Tulfo na hindi mahindian ni Chief of Police, hindi ba parang naging dahilan si Senator Raffy Tulfo na mag-violate si Chief of Police ng kautusan ng P N P na ibinulgar niya kung ano ang update at mga facts na nangyari tungkol sa kaso ni Awra Briguela? Tandaan nyo na sa Memorandum Circular nito, kahit nga blatter, hindi ito pwedeng basta-basta ma-access nino man, kahit mga taga-media. Yan ang nakasaad sa Memorandum Circular twenty twenty dash zero three seven.
Police blotter and serious entries contain personal information of complainants, victims, and suspects. Under the Data Privacy Act of twenty twelve, the same shall not be divulged to anyone unless they are among the real party interest or there is an order from the court. So, sa madalit salita, yung mga netizens na humihingi ng update, no, sa tulong ng R T I A, wala kayong concern sa kaso o wala kayong pakialam sa kaso base sa mata ng batas. So, wala kayong karapatan magtanong sa Makati Police Station ang sa pamamagitan lamang ng tawag ng R T I A. When in fact, ilabag yun sa memorandum circular nila. Kaya hindi naman siya obligadong sagutin at magbigay ng update. Ito nga ay nagba-violate pa ng Data Privacy Act. More so, sundin yung mga suhestyon ng R T I A o ni Senator Raffy Tulfo. Considering na walang alam si Senator Raffy Tulfo sa pangyayari doon sa insidente. At sana sa susunod, alamin niyo yung batas, ano yung mga polisiya, bago mag-utos at bago sundin yung utos at bago mag-yes sir, yes sir. So anong purpose ng mga netizens kung totoong mga netizens na nagtag sa R T I A? Unless kusa ng R T I A lamang ito. So anong purpose? Magkaroon lang ng pagmamarites? Dahil hindi naman talaga sila concerned doon sa kaso, dahil hindi sila party in interest. Hindi sila involved na tao eh. Doon sa kasuhan, doon sa rambulan. Hindi sila interested party doon. Pagmamarites lang ba? Base pa doon sa video, ay meron daw nakarating sa kanilang ulat tungkol sa pangyayari kay Aura Briguela na nagsasabi na yung kabilang partido ang siya nag-commit ng acts of lasciviousness, yung panghihipo doon sa kasamahan ni Aura. Pero mapapansin doon sa video na parang nag-grab lang sila ng post ng isang uh, nangangalang Simporzaila. So, kung itong nag-post na to, siya ba personally ang nag-ulat sa R T I A ng pangyayari tungkol sa alleged acts of lasciviousness? Kung itong Simforzaila na to ang nag-report sa kanila, bakit kaya hindi nila ito tinawagan upang kasabay nilang kausap or kumbaga nandun sa panel, kausap si Chief of Police? Or at least itong Simforzaila na to ay nandoon sa studio upang siyang magpaliwanag ng pangyayari. Bakit nag-grab lang sila ng post? So, totoo ba na may nag-ulat sa kanila personally o nag-grab lang sila ng post ng isang tao? At isa pa, alam ba nila yung identity nung nag-post na to?
Ano ang kinalaman niya? Sino siya? Personal identity niya? Para maging uh, credible naman yung kwento ng R T I A tungkol sa alleged acts of lasciviousness. So, ang tanong ko, saan nila nakuha yung mga kwento na to? Eh, ang sabi niya, di ba dapat maging patas? Kung nadinig nila or nakuha nila sa post yung kwento ng isang kasamahan daw ni Awra Briguela, ba't kaya hindi nila tinanong yung kabilang party? Yung alleged victim na lalaki? Di ba dapat pantay? Dapat tinawagan din nila para madinig din nila yung buong kwento. Or at least, inuna nila sanang pumunta doon sa establishmento. Nagtanong kung ano ang nangyari. Total, may ibang mga witnesses. May bouncer, may ibang mga taong naka-witness, may mga tao doon sa paligid kung sino ba talaga yung nag-create ng gulo. Siguro, kung napanood ng R T I A yung video na nanggaling sa bar, makikita nila kung anong punot dulo. Kasi dito sa video ng R T I A, lumalabas kasi na ang gusto lang nilang mabigyan ng focus na kwento ay yung galing sa kasamahan ni Awra. Di ba sabi nga niya dapat pantay, dapat ba- pakinggan pareho. Eh bakit wala nga yung salita ng kabila? Bakit hindi nila tinawagan? Di ba mas maganda kung tinawagan nila? Para malaman niya kung sino ba ang maaaring nagsasabi ng totoo. Ang tanong niya, bakit magiging agresibo si Awra sa isang lalaki na nirequest niya na maghubad? Bakit niya gagawin niya yun?
Tumama sa rambol.
Bakit po maging agresibo si Awra sa isang lalaki na to, uh, uh, i-request niya na maghubad?
So,
Bakit niya gagawin yon?
eh, alam mo naman, si Awra is uh, gay. Gusto niyang makita yung magandang katawan.
Ay, hindi sir. Mali ka dyan sir. Dapat wag sir. Wag sir. Um, wag ganon. Palibasa ay gay, gusto na makita agad ng katawan ng isang lalaki.
Kung si Senator Raffy Tulfo ay abogado na nasa korte at ako ang katunggali niya, pag yan ang tinanong niya sa witness ko, o-objectan ko yan. Bakit ko objectan? Kasi yung tanong niya, mali. Kasi yung witness ay incompetent. So ang sabihin ko, objection, Your Honor, the witness is incompetent to answer the question. Kasi ang tanong niya, bakit? No? Bakit ni-request ni Awra, no, na maghubad yung lalaki? In the first place, si Chief of Police, hindi siya si Awra Briguela para malaman niya yung feelings ni Awra. So, di ba, kahit sino man sa atin, hindi natin malalaman, hindi natin mababasa kung ano yung nasa isip ng ibang tao.
So bakit mo tatanungin si Chief of Police kung bakit niya pinaguhubad yung lalaki? Hindi ba dapat si Aura ang tanungin mo dyan? Kasi siya yung nagre-request, allegedly. So, mali ang tanong. Pwede kang mag-object. Kasi incompetent si Chief of Police to answer that. Wala siyang alam dun. Hindi niya alam kung ano yung nasa isip ni Aura, di niya alam kung ano yung feelings ni Aura noong mga oras na yun. So, ba't mo tatanungin yung isang tao na hindi naman niya alam? Incompetent siya, di ba? So, ang nakakataka naman kasi dito kay Chief of Police, sa lahat ng tanong ni Senator Raffy Tulfo, kahit dapat hindi niya nasagutin, sagot kasi ng sagot. Di ba? Kaya tuloy nalalagay ka sa alanganin. Hindi lahat ng sagot mo tama. Katulad niya, nagbigay ka ng opinion. Di ba? Nagbigay ka ng opinion dahil hindi naman ikaw si Aura Briguela. So, nagbigay ka ng opinion na bakit kaya gusto niyang i-request na maghubad? So, ang sagot mo, eh, kasi alam po natin gay siya. Gusto niya makita yung katawan ng lalaki. That's the opinion of the chief of police. Opinion yon. So, walang maling opinion. And he is entitled to his own opinion. Na madalas mo rin sinasabi, Senator Tulfo, na you are entitled to your own opinion. And then saka ka magsusorry kapag ka nasaktan mo na yung kausap mo.
Sir, I'm just wasting my time. Hindi po kayo nakaintindi. Pasensya na, sir, ha? I'm so sorry. I apologize to you kung hindi niyo po ako naintindihan. Kung hindi po ako nakaintindi.
Ay, hindi. Sa akin naintindihan ko, pero dapat naki- nakiki, nakisuyo kayo eh.
I'm so sorry, sir, ha? And I apologize to you.
Tapos sasabihan mo ako, weak leader ako. Ano ba yan?
Yes, sir. Because I'm, that's my opinion, sir.
Parehas tayo nasa serbisyo.
And you're entitled to your opinion kung anong gusto mo sabihin against me.
O, opinion mo pala eh, pero ginajudge mo na ako eh.
Kasi, opinion mo nga yan eh. Kung opinion mo na kurap siya, wala kami magagawa. Kung opinion mo na B O B O siya, wala kami magagawa. Pero yung opinion mo, sasabihin ba naming mali? Kaya, walang mali sa opinion. Kung sinabi yan ni Chief of Police at yun ang opinion niya, walang mali sa opinion niya. Opinion niya yun eh. So, ang opinion mo lamang ba ang laging tama at ang opinion ng iba ay mali? Well, siguro hindi ko naman masisisi si Chief of Police na laging sagutin ang mga katanungan ni Senator Raffy Tulfo dahil baka pag hindi siya sumagot at sabihin niya hindi ko po alam, eh baka pamiliin siya. No? Pamiliin siya kung hindi siya tiwali, eh bobo siya, o kaya tan G A siya. So kaya siguro kailangan na lang niya sumagot para hindi na siya papiliin doon sa tatlong words na sinabi ko.
So, this time, baka nagbububuhan lang kayo para makalusot kayo sa pagiging tiwali. So, so sabi mo, hindi ka bobo, hindi ka tiwali, tanga ka kasi hindi mo kayang sagutin po, sir, yung napaka-simple question.
Tanga ka.
I think, Your Honor, wala tayong mapipiga na rito.
Diretsahan.
Uh,
Hindi nagustuhan ni Senator Raffy Tulfo yung sagot ni Chief of Police about sa pagiging gay. Diba? Discrimination daw yun sa mga miyembro ng L G B T Q I A plus.
So, doon po natin binase sa investigation po ito.
O di dapat, sir, i-base nyo rin po sa investigation ninyo yung, yung statement din po ng kabila.
So,
O dapat, sir, pa, pa, since pareho sila involved, dapat arestado rin po itong lalaki na macho, sabi nyo.
yung nga po.
Para sa inyo, namamachohan kayo sa lalaking to. Di
Pero, si Senator Raffy Tulfo, eh nag-i-insinuate nung sabihin niya kay Chief of Police na tingin mo, sa tingin mo, eh namamachuhan ka doon sa kabilang partido. Ilang beses niyang binanggit ito na sa tingin mo, namamachuhan ka. So, merong gustong i-insinuate si Senator Raffy Tulfo. Eh, akala ko ba ayaw niya nang mag-discriminate? Pero dito, parang gusto niyang i-insinuate na si Chief of Police eh attracted doon sa machong lalaki na involved sa kaso ni Awra Briguela. O akala ko ba dapat walang discrimination? Eh, ba't ganun yung mga sinasabi niya? So, kapag ibang tao ang nagsasabi ng kanilang opinion, mali. Pero pag si Senator Raffy Tulfo ang nagsabi ng ganitong opinion, ah, tama?